Kapag nakuha mo ang imahen, dalhin mo rito sa hotel. Ako nang magbibigay kay Mr. Solis. Huwag ngayon. Hintayin mo munang dumilim. Makatutulong sa'yo ang dilim ng gabi. Baka naghihintay sa labas ang mga nagtatangka sa buhay mo.
May Judas sa grupo nyo. Alam ang kilos ni David. Alam ang kanyang kinaroroonan. Alam ang kilos ko. At ang kilos ni Mr. Solis. At ang posible makalam ng lahat ng yon ay ang taong malapit o nakadikit kay Mr. Solis. Ang taong pinagkakatiwalaan niya.
Ako ba ang tinutukoy mo?
Ganyan din ang tanong ni Judas kay Kristo. Noon, hindi ba?
Waldo, kung iniisip mo akong Judas dahil malapit ako kay Mr. Solis, nagkakamali ka. Lalo na at kung ang pinag-uusapan ang tungkol kay David.
Ayoko mapares kay David. Kukunin ko na ang imahen. Dadalhin ko sa ospital. Doon mo na lang ako hintayin.
Marami ng beses na pinagtangkaan ang buhay mo. Ayokong lalo kang mailagay sa peligro. Kapag nakuha mo ang imahen, dalhin mo rito sa hotel. Ako nang magbibigay kay Mr. Solis. Huwag ngayon. Hintayin mo munang dumilim. Makatutulong sa'yo ang dilim ng gabi. Baka naghihintay sa labas ang mga nagtatangka sa buhay mo.
Akala ko hindi kita madaratnan dito.
Nangako ka sa akin babalik ka. Kaya hinintay kita. Matutuwa si Mr. Solis nito. Maraming salamat, Waldo. Sa palagay ko'y matatahimik na ang kaluluwa ni David. Ngayong nasa amin ang imahen. Malaya ka na, Waldo. Wala ka nang dapat ikatakot. Wala nang taong maghanap sa'yo.
Maliban sa mga kalaban na hindi pa nakakalam na nasa iyong imahen. Pero tulad ng sinabi ni David, wala akong dapat katakutan. Kakampi ko ang Diyos.
Maraming salamat sa'yo, Waldo.
Alang-alang kay David.
Hello. Nasa akin ang Diyos. Sa halagang 10 milyon, mapapasa inyo na siya. Okay, saan tayo magkikita? Okay, darating ako. Sino ka? Anong kailangan mo?
Tulad mo. Gusto ko ring yumaman. Hay!